Ilang tanong lang po. Kim, mas maganda siguro pag dito na nakaharap. Ano? Maliwanag ba pati mo? At pag iharap mo, mas maliwanag din. Bakit? Yung kuhang-kuha si Kuya. Okay, interview. Sige, buhayin mo. Ayan. Okay na. Ayan, magandang araw po. Nandito po kami ngayon sa, anong tawag dito, Kuya? Fishport? Fishport ng San Francisco, Quezon. At kasama natin si Kuya sa atin pong usapan ngayon. Konting interview lang po. Ayan, siyempre Kuya, pakilala ka po muna. Tapos may ilang mga katanungan lang po kami. Sige po.
Magandang araw po. Ako po si Joe Marie Reñido,
Ayan, pag ganyan niyo po. Ilang taon na po kayo?
31 years old.
Ayan. Ayun Kuya, tanong ko lang po, kayo po ba ay tubong San Francisco, Quezon o dayo lang din po?
Dito po, tubong
Dito talaga po kayo. So sa nakikita po ninyo dito sa bayan ng San Francisco, ano po yung pangkaraniwang hanap buhay o pinagkakitaan?
ayun po, naglalaot, nangingisda po.
Laot sa pangingisda. Pero kayo po, personal, nakapangisda na po kayo.
Pero, kumbaga, tumambay lang muna ako dito ngayon. Dahil sa jeep kami na biyahe.
Mm. Mm. Pero kumusta naman po sa nakita po niyo, kumusta naman po yung pamamalakayan ng mga kababayan po natin dito?
Okay naman po, maganda naman ang pahuli ng
Nakakaano naman po sila. Kumbaga kahit papaano, nakaka-survive naman po.
mm,
Mm. Pero sa ngayon, pag hindi kayo na nakakalaot o hindi kayo kasi siyempre, meron tayong iba-ibang mga tinitingnan kung ano yung malakas na pwedeng pagkakitaan. So sa ngayon po, kayo po ba ang may-ari ng motor na to?
lipat-lipat lang. Mm.
Naghahabal-habal din po kayo.
Naghahabal-habal po.
So yan din po yung alternative ano po ninyo, source of income.
May hinihintay lang akong pasahero kaya dito ako nagpahinga.
Ah, okay. Meron kayong ka-meet up, pasahero. So kumusta naman po yung paghahabal-habal?
Ay, madalang din po. Minsan ay may pasahero, pag minsan wala.
Pero sa looban po ng isang araw, magkano po yung inaabot ng inyo pong ano?
Minsan isang takbo lang, 500. Pag
500. Ah, saan po yung lugar?
Butanguiad.
Butanguiad. Pero malayo po yun.
Malayo po, mga 30 minutes papunta doon.
Mm. Tapos yung daan, simento naman po.
Tapos pagdating ng Kampare, ano na siya, rough road na pababa.
Mm. So dyan po sa trabaho po niyo, paghabal-habal, ano po yung pinaka na-experience niyo na parang hindi niyo makakalimutan po? Meron po ba kayong...
Minsan nadidisgrasya. Pag medyo madulas ang daan, dahil rough road naman sa may papuntang Butanguiad.
So naranasan niyo naman na aksidente talaga kayo ng ano?
Pero hindi po, yung tumba lang, hindi naman sabing disgrasya na malala.
Yung tumba. Ayun.
So talagang ganun kasi kapag nasa kalsada, pero sabi nga lang nung iba, kapag nasa kalsada ka, prone ka sa aksidente, kaya napaka-importante po nung ano, pag-iingat din po natin. Pero kung may pamilya ka na po, ilan po yung ano nyo, anak?
Meron po. Isa lang.
Isa lang po. Kumusta naman po yung lagay po ng pamilya po ninyo?
Ayos naman po.
Nakakaano naman po, kahit papaano po.
Mm.
Ayan. So kuya, baka may gusto kang batiin, shoutout, baka mapanood nila yung video natin. Saka, basta yung gusto mo pa sabihin. Time nyo po.
Binabati ko yung mga tropa ko dyan sa Butangyad.
Ayun.
Barangay Butangyad sa Chumaulolo.
Ayan. Pamilya po ninyo. Shoutout po ninyo.
Shout out po sa family ko.
Ayun. So kuya, maraming maraming salamat sa oras po ha, sa pagkakataon. So kami po kasi ay nagawi dito sa inyo. Actually, taga Mulanay po kami. Nagawi po dito para kahit papano makita rin po yung inyo pong lugar dito sa San Francisco. Actually, malawak pa po ito, di ba? Meron pang ano. Kuya, salamat sa oras ha.
Salamat.
Ingat na lang po sa pagbiyahe. Yun na lang po yung amin pong mapapabaon po sa inyo. Salamat din po sa oras.
Makikita sir sa ano?
Opo, pwede niyo pong mapanood. Okay na, Kim. Pwede niyo pong maano pag ano dito po.